Mabuti ang Diyos na sa ate ay nagmamahal.
Babala ko.
Galing, hindi ko mapigilan luha ko.
Pero makapare. Wala ko.
Hindi ko po alam paano ko sisimulan tong sasabihin ko eh. Pero ang <sighs> hirap pigilan ng luha. Luha at anong, ano, luha po ng kaligayahan na kahit sa maliit na bagay, mapapasaya ko kayo. At nakikita ko yung mga anak po nyo kahit papaano napapasaya natin. Uh, uh, salamat po sa pagkakataon na binigay nyo sa akin, na tiwala, kahit papaano maiayos natin yung mga bahay nyo. Pero <clears throat> hindi po mangyayari yon kundi din sa kasipagan nyo. Yung um, pagmamahal nyo sa pamilya nyo, yun po yung kung bakit mas gumaganda po yung ginagawa po natin dahil po sa kasipagan at pagmama- pagmamahal po nyo sa pamilya nyo. <laughs> Kamusta?
<laughs>
Namiss ko kayo. God bless.
Namiss ko rin po kayo sobra.
Nako. God bless. Nasaan si ate?
Andiyan pa po sila kay August ah. Akala ko po nauna sila.
Hmm, hindi ba kayo pwedeng ano, kain tayo? Naipasok, kuya? Anong oras ang labas nyo?
Alas onse po.
eleven. Ikaw ate?
Mamaya po. Lang po. Isang picture lang po ako.
Kayo lang po.
Mm.
Hello po, mga katekram.
Mm. Gusto ko kayo yung hiyag na maigpit eh. Pero mamaya na.
<laughs>
Nasa driving ano tayo. Sit. Um, eleven pa, no? Anong oras na ba? nine, ten, eleven.
May demo po kasi kami.
Mm. Pati ikaw ate? eleven?
eleven po labasan. Ay po labasan ko.
Mm. May pasok ka pa mamaya?
Opo. Ngay- Ngayon po.
Ah. Eh, mga anong oras kayo talaga pwede? Kayong tatlo?
eleven po.
eleven. Si ate. May pasok mamaya.
Ako mga eh, eleven po palang labasan ko. Mali.
Opo, mag... Mm. Opo.
Si ate.
eleven din po yun.
Kangan mo manigi.
Hmm. eleven din.
Opo.
Okay, saan pinakamalapit na ano dito pwede tayong kumain? Hindi. Gusto ko special. Na-miss ko kayo eh.
<laughs> Opo. Namiss ko rin po kayo sobra.
Hmm. Pagkakagawa pa ni Kuya Mark ngayon,
<laughs> Hindi po.
baka umiibig ka na.
Hindi po at mm, nakapokus pa rin sa pag- <laughs>
Hmm. Okay. Naisip.
Dito na rin po ako nakatira.
Oh! Uwa!
<laughs>
Uwa!
Wala na po masakyan eh.
Hmm.
Ginamit ko po yung ano po yung binili niyo po kay ano, Benji, na yung folding bed po.
Hmm. Oh. Walang available na ano.
Po.
Sorry Kuya Mark. Ang tagal ano.
Ayos lang po. <laughs>
Nung ano naman, gusto namin dumaan dito nung kailan ba yun? Na nagatid ng mga ano, nagatid ng mga gamit sana doon kaso mga regalo natin.
Opo.
Kaso hindi kami pinapasok eh. Sabi ko doon ka tayo kila Kuya Mark.
Kaya nga po eh.
Itong darating na Pasko, ano yung gusto mo regalo?
Po. <laughs> Ayos lang po kahit wala. Basta po, ano lang.
Parang gusto mong umiyak.
<laughs> Hindi. Namiss ko po talaga kayo.
Wait nga lang, lalabas lang ako kaTechRam. Hug ko lang si Kuya Mark. Hmm. Anong nangyari?
Sakit po ba ang tagiliran mo?
Oh, yung bless, hindi ka nag-bless.
Nakaganito si Kuya Ramon.
Hmm.
Oh, bakit? Nakaganito sa sakit po ba ang tagiliran ko? Bakit? Opo. <laughs> Ano?
Namiss ako sobra ni Kuya Mark. Para pumunta muna tayo sa ano.
Hello po.
I miss you po.
Nakakamiss po kayo. Bara. Good morning po sa lahat. Ayan po si Ate Mercy Jane. Ay, okay.
Good morning po. Pasensya na po at medyo ano, may nararamdaman po ako hindi ayos.
Ah, si Ate Bea.
Napupupo po siya.
Morning po.
Hindi po ako na
<laughs> Nabasa ko po yung mga ano nyo, mga comment.
Comment.
Sabi magparibanda ako, sige. Waiting po. <laughs> Waiting po. <laughs>
Waiting. Papariban.
Kapag nagparebandi na.
Pero ngayon po parang riban kasi kaliligo.
Kakain po kami sa masarap.
Request ko ka TechRam, ano, dahil sobra ko silang na-miss at deserve naman nila na ano. Restaurant naman siguro dito, ano, yung kinainan natin, malayo ba yun, Kuya?
Alam niyo po, Kuwan, ang pinag-uusapan po namin tatlo, pag hindi na po kayo pupunta dyan sa ano, sa dorm, <laughs>
Mm. Mm. Ay, is- isip niyo ba kinalimutan ko na kayo? Sabi, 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 ni, ah, sabi siguro ni Ate Bea, si Tatay Ram, hindi na kami binalikan.
aalis na po kami. Hindi na nga po iniisip na.
Ako naman po, ako naman po wala po akong ganong naiisip kasi po
Umuwi na po kami. Wala na po kami ganun. Sabi.
Ako rin.
nakita ko naman po kayo nun.
Mm.
Eh.
Tsaka alam ko po yung pagod din ninyong ano, nangyayari.
Ah, si Ate Bea,
Nung nakita ko po kasi kayo, nung hindi na po tayo nakapag-usap nung na maayos ay.
ah,
Alam ko po yung pagod talaga ninyo.
nakita mo yung mukha ko, no?
Opo. Yan, naintindihan ko po kayo.
Hindi, ayaw ko sabihin pagod. Di siya pagod. Um, never kong gustong sabihin, ayaw kong sabihin na napapagod ako.
Wag na po ba?
Wala, wala kami kapara, kapaguran.
Gusto ko malalagay ng
Kasi love ko yung ginagawa ko eh.
Pero na-miss ko po yung ano, yung pula rin yung ano, sasakyan.
Mm.
KaTechRam, gumanda po ba kami?
Ah, talaga.
<laughs>
<laughs>
Sige, tanong niyo.
Na-miss niyo po ba kami? Charot.
Namiss. Oo, namiss nila tayo. Kasi very supportive sila sa atin.
Eh.
Mm.
Ano masasabi mo sa kanila, Ate Marceline?
Ano, papasalamat ako dahil, sa, yun na.
Yung yun lang. Yun lang.
Nagpapasalamat ako kay Tatay Ram kasi kahit anong pagod, ini-expect kong
Hindi nga daw
Hindi nga raw
kinalimutan niya ako.
pagod.
pagod.
Ano ba?
Ah, ano ba? Ano nga?
Ano ba?
Wala kaming kapa, kapaguran.
Iniisip ko, <laughs> isang linggo lang na hindi magpakita. Akala ko kinalimutan na ako. <laughs>
Hindi, so one to ten, si Kuya Mark parang one hundred yung ano niya pag kami sa akin.
<laughs> Opo.
Si Ate Bea kaya.
Ayun dalawa.
Ate Bea.
one hundred percent po.
Masyado naman. Si Ate Celine.
Ako po.
fifteen percent daw po.
Opo, tama po.
<laughs>
Namiss ko po kayo pero bilang babae po ako, hindi po masyado.
Masyado naman.
Ang sakit naman.
Joke lang po.
Mm. Saan niyo gustong magpasko? Kuya Mark.
Doon po sa amin.
Mm, invite ko sana kayo.
Saan po sa inyo? Para naman pong malungkot ang Pasko dun sa bahay ninyo.
Sa amin?
Kaya, pa- kung ako pong tatanungin ninyo, gusto ko pong sumama sa inyo. Kaya lang po, ay iniisip ko, nakakaparang malungkot po. Kasi mo, pag sa amin po kasi, pag nagpapasko kami, kami po ay nagbubudot.
Anong paano malungkot?
<laughs>
<laughs> Nagsasayaw.
Isa. Hindi, parang na-experience namin yung budots nyo.
Nakikikain. Nakikikain po sa binahay-bahay.
<laughs>
Ah, doon man, ganun din. Kaya lang, makikita mo kung gaano kaganda yung pas.
Tapos ano po, invite po kaming mga ninang doon sa aming inaanak.
Ah, ah, ganun.
Opo, pipiknik po kami. Sa malayong lugar na hindi pwede si Kuya August kahit kailan.
Ah! Hindi naman ako pupunta roon. Bawal nga tayo doon.
Ganda po yun sa Basyo. Hindi na alaon. Kung sinadya man na siguro.
Ganito, ganito.
Oh. Mapelo ko man di ate Ice. Umarangka di eh, walang paano mo may unti. Nakahanggang balawang kumani ba?
Kumusta yung pag-aaral nyo, Kuya Mark, ate, mga ate?
Ito po, medyo nahihirapan pero okay lang.
Saka nahirapan, Kuya Mark, sa pag-aaral mo ngayon?
Hindi mo.
Sa ano po, paggawa po ng mga lesson plan.
Opo, kay, kung hindi naman po kasi.
Lesson plan? Kailangan nyo ba ng laptop?
Opo.
Opo, oh. Yun na nga po ang talagang.
Okay. Hmm?
Hmm, dumadami na, dumadami.
Ako nga ay kailangan ng cellphone na.
<laughs> Ang hirap.
Etong isa, kailangan daw ng cellphone.
Mm.
Kasi nawala, ay nawala, na, nasira ng cellphone.
Yeah.
Kaya yung, yung number niya, pagka bumaba yung kapatid, doon ko lang nakakausap.
Mm. Hindi, sabi ni Tita Ethel, bibilan daw kayo ng laptop pagbalik niya sa Amerika. Hintayin na daw yung pagpapadala niya ng laptop.
Mm.
Si Tita Ethel yung nakausap niyo.
Oo, si Nanay Ethel, yung nasa bahay.
Nasa bahay.
Doon pa po bibili sa ibang ano
Pag nag-stress.
Sa Amerika.
po, ibang bansa.
Nasa Amerika yun.
Aba, de.
Ikaw, Ate Celine, saan ka nahirapan ngayon sa subject mo?
Yun nga po sa lahat po, pag po ano yung mga nagmamadali po, tas kailangan po ng mag-picture.
Mm.
Ay, nako.
Yung, yung cellphone mo, pahirapan.
Kuwan.
Oh, wala na po, wala na po akong cellphone na humi- humihiram po
Wala na nga.
Matino.
ako.
Mm, okay.
Oh.
Sige kung ano, bigyan.
Tsaka po nahihirapan po ako sa ano, pag-English.
Ah, oo.
Oo, yun nga po.
Yan din yung ano ko, yan yung weakness ko nung
Sa English.
Ano po.
mm,
Pero medyo po nakakaintindi na po ako pero
lagi kayo manood ng English ano, movie.
Movie.
Ako po ay hindi po nanonood at ako po ay nagbabasa.
magsalita po ay.
Mm, pwede din yun, uh, ano,
Pagsabayin mo.
basta naintindihan nyo, kahit bali-baliktarin pa yan, masasagutan nyo. Kasi naintindihan nyo yung tanong eh.
Mga words.
Opo.
Ay, nga po pala.
Mm.
Yung, yung video po, ay, pa, pakinggan po niyo yung video ng mga bata. Kung
Video ng mga bata. Saan?
ah, full storage, baka po mag full storage yung cellphone ko. Hindi ko po ba rin na-edit at baka po ninyo ako pagalitan.
Ah, oh, sige. Pa, ano, makuha na mo Kuya Mark. Grabe.
Salamat po, Tatay Ram.
At yung nag, yung nag-init na nga po.
Merry Christmas and Happy New Year.
Eh, binulot mo na eh.
Buti-buti mo
Buti mo, Panginoon,
sa lahat ng oras, sa bawat araw,
sa lahat ng oras, sa bawat araw, kay lagi
kay laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri
Puri, sinasamba kita,
dakilang
dakilang Diyos at Panginoon. Ang awa.
tunay na ika'y
Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y walang magbabago.
di magbabago, mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal.
Sa Diyos ang
Kay buti-buti mo
Di mo, Panginoon,
sa lahat ng oras, sa bawat araw,
ng oras, sa bawat araw, kay laging tapat
kay laging tapat kong magmahal.
awa-awa.
Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri
Puri, sinasamba kita,
dakila
Diyos, Diyos at Panginoon. Tulad, tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago, mabuti ang Diyos na sa atin nagmamahal.
tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago, mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal.
Yung ngipin ka ba? Bato?
Pinupuri
Sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon.
dakilang
Alang tulad, Tunay na ika'y walang katulad. Tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos sa
Atin ay nagmamahal.
Kaya hawak ko pong yan.
Pinupuri,
Sinasamba kita, kita, ng Diyos, ng Diyos, at Panginoon.
dakilang
Walang katulad,
Tunay na ika'y walang katulad.
walang katulad. Tunay na ika'y di nagbabago, mabuti ang Diyos sa atin ay nagmamahal. Ang puri, ang Diyos sa atin ay nagmamahal.
Mabuti ang Diyos na sa
Akin to, kala mo ah.
Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal.
Kala mo Babala ko.
Galing, hindi ko mapigilan luha ko.
Pero makapal eh. Wala ko na. Ay, ay.
<clears throat> Hindi ko po alam paano ko sisimulan tong sasabihin ko eh. Pero ang <clears throat> hirap pigilan ng luha. Pero luha, luha, luha ata ng ano, luha po ng kaligayahan na kahit sa maliit na bagay, mapapasaya ko kayo. At nakikita ko yung mga anak po nyo kahit papaano napapasaya natin. Uh, uh, salamat po sa pagkakataon na binigay nyo sa akin, na tiwala, kahit papaano maiayos natin yung mga bahay nyo. Pero <clears throat> hindi po mangyayari yon kundi din po sa kasipagan nyo. Yung uh, pagmamahal nyo sa pamilya nyo, yun po yung kung bakit mas gumaganda po yung ginagawa po natin dahil po sa kasipagan at pagpama- pagmamahal po nyo sa pamilya nyo. Uh, yun nga po, kaya ko kayo pinatawag. Uh, sana hindi ko kayo magdamdam. Oh, kasi alam ko kanina nasabi ko na kay Jury, kay Kuya Jurico na paano kung di matuloy yung Christmas party natin dito? Okay lang ba? Sabi ko. Okay lang po ba yun?
Okay lang po, sir.
Baka kasi madami na daw ding umaasa na kahit papaano magkaroon tayong ano, ng salo-salo. Sabi ni Kuya Mont, nasa si Kuya Mont, pagtaas ng kamay. Na, nandito sa likod. Ah, uh, yung Christmas party hindi na matutuloy dito. Napag-usapan no naming uh, mag-asawa, magkakapatid, kung okay lang po ba iimbitahin ko kayo sa amin, kayo lahat. Okay lang po ba yan? <laughs> Ah, sana mapagbigyan niyo kaming family Manalastas na yung Christmas party po natin ay gaganapin po sa amin. Okay lang po ba yon? Payag po ba lahat? Okay, ganito po ang mangyayari. Ah, sa nineteen, susunduin po kayo lahat dito ng dalawang truck. Baka yung may ano po, yung parang may uh, suggestion o may payo, pwede po magsalita. Um,
Di po ba mabigat, Kuya Ram, kung may kasamang bata? Baka po magsabog.
wala po. Ha?
Kaya po ng aking mga anak, baka matay kung saan saan.
Ay! Wala problema yung mga tayo-tayo na yan. Sanay ho tayo dyan. Um, meron ho tayong promised land. Pwede po kayo magstay ho doon. Kung gusto nyong ilang buwan o ilang taon. <laughs>
Sa akin ay siguro tama na isang araw.
uh, well, kasi po, walang, walang alam dito si Kuya Agos. Napag-usapan lang ho namin kagabi. Kasi nga po, iniisip ko, paano ko maibibigay yung magandang Christmas party sa inyo kung ulan-ulan ho dito. So, yun po na pag-isipan namin magkakapatid na sunduin na lang ho kayo dito. Kaya masaya po ako na napagbigyan niyo ho kami. Maraming salamat po. So, masaya na po ako na yung Christmas party natin, kaTechRam, gaganapin po yung mga minamahal po natin kababayan na dumagat, makakasama po natin sa amin at sa Promised Land. Thank you po sa tiwala. Okay. Ay, yung lagi yung natin kinakanta yung uh, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Okay, thank you po. Paano, gu- gutom na po sila, kaTechRam? Pero masaya po ba kayo? Baka naman napipilitan lang ko kayong umuwi doon, ha? O- okay po, ha? Baka napipilitan po, wala pong... Baka meron pong ano, wala naman nung napipilitan.
Gustong gusto naman po ba? Baka gusto magsalita ni tatay.
Ah, gustong gusto ko po talaga, hindi po ako napipilitan dahil ako nasisiyahan po sa mga araw na ito at narinig ko po sa mga kaTechRam.
Ah, okay. Okay, okay.
Maraming maraming salamat po.
Okay, okay na, okay na po yun. Okay, thank you, tay. O, si- Gusto ko din magpasalamat sa mga ano, sa mga titas natin na nagpaabot po ng ah, pagmamahal sa mga minamahal po nating mga dumagat. Maraming maraming salamat po, titas from Hong Kong. Thank you, thank you, thank you. Yung We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Isa pa. We wish you a Merry Christmas. We
We wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Palakpakan naman. Ang gagaling! Amazing!